Ang CCTV videong ito ang isa sa naging susi umano ng pulisya para matukoy ang pumatay kay Ruby Castro sa bahay niya sa General Trias, Cavite nitong linggo. Ang pangunahing suspect sa krimen, si alias Nessa na 3 araw palang kasambahay ng biktima. Makikita sa gilid ng video habang may hawak na tela bago natakpan ng kamera. Napansin ng biktima ang takip at inalis niya ito. Nang tinakpan ulit ng suspect ang kamera, maririnig na lang na may sumisigaw kasabay ng tahol ng mga aso. Nadiskubre na lang kalaunan na nakahandusay na ang biktima na base sa autopsy ay pinatay sa sakal. Ang motibo, pagnanakaw.
Tinarget po talaga. They have planned it. It is premeditated. Ang gamit po sa pagsakal ay panyo, isang panyo. At nagtulong po yung si alias Nessa at sa yung kanyang manliligaw na si alias Dondon sa pagsakal sa ating biktima. Tatlo po sila na nagplano.
Pero ang mga suspect, kanya-kanyang hugas kamay habang idiniriin ang kasama.
Nasa kusina ako, nakita ko na inano na si madam. So ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta, parang
Anong inano niya?
Panyo po. Hindi ko alam po kasi Opo.
Sinakal ng panyo? Ni Dondon?
Opo. So hindi ko na alam kung anong gagawin ko po. So tinatawag po ako ni Dondon. Hindi na ako lumapit kasi naawa na po kay madam. Sasabihin ko na lang ang totoo. Pero hindi po ako pumatay kay madam, si Dondon po.
Siya po ang nag-abot sa akin ng panyo. Isa po.
Pero ikaw ang sumakal?
Dalawa po kami. Una po, hindi ko kaya pong mag-isa eh. Sabi ko, tulungan mo ako. Yun, tinulungan po ako. Dalawa na pong nag-ila po kami sa isang panyo po.
Sabi ni alias Dondon, tinulungan niya si Nessa sa balak nito dahil sa kanilang isang linggong pag-ibig.
Sabi, pag nakuha daw po itong ano, magsasama daw po siya sa akin.
Nang unang magbigay ng statement sa pulisya, ang itinuro ni Nessa na mastermind ay ang matalik na kaibigan ng biktima na itinanggi namang may kinalaman siya sa krimen.
Wala po akong kinalaman kasi wala man po doon. Eh, doon pa ako sa patay eh, nakikiramay, nagtulong-tulong, nagwalis-walis. Kasi nga, inosente ako, wala akong alam. Nagtutulong nga sa akin sa lahat ng bagay. Kaya nga nagtaka ako bakit dinamay nila ako. Sinisisi ko siya.
Pero sa panayam ng GMA Integrated News, iba na ang itinuro ni Nessa.
May pinatay po kami. Dalawa po kami. So yung talaga yung mastermind, yung isa pa pong katulong. So yung sinabi ko na yung isa, so dinamay ko lang po yun, yung bik-bik.
Ituturo ko daw po si Bikbik kasi siya yung kaibigan. Kaibigan niya yun.
Kaninong idea yung sa CCTV tatakpan?
Siya din po. So yung babaeng narinig niyo po na bali, three po kami.
Ang itinuturong bago ay isang kasambahay rin ng biktima. Nagpunta ito sa pulisya para magbigay ng statement pero hindi bilang suspect, kundi bilang witness.
Wala po akong sinabi sa kanila, sir. Malinis ang konsensya ko, sir. Hindi ko kaya patayin si Ma'am Ruby, ma'am. Mahal na mahal ko si Ma'am Ruby. Masakit sa akin na wala si Madam, ma'am. Siya lang makatulong sa kahirapan namin.
Nang magharap-harap sa piskalya kanina ang mga suspect at ang mga kaanak ng biktima, nag-iba na naman ang pahayag ni Nessa.
Siya nga talaga po, sir, ang nag-ano, siya.
Oh, ikaw ang tinuturo eh. Ikaw ang tinuturo eh.
Ha?
Ikaw ang tinuturo eh.
Oh, tinuturo ako? Ano?
Wala talaga ako nitong ka ano-ano talaga. Siya.
Kumbinsido ang anak ng biktima na sangkot ang best friend ng kanyang ina sa krimen.
Araw-araw niya po kasama at alam niya po lahat ng kilos ng nanay ko, tsaka mga lakad po, dahil sa pera po.
Sana mapatawad nila po ako. Na brainwash lang po ako eh. Kasi po sabi po kasi nila, hati-hati kami para maibigyan ko daw ng pera mga anak ko. Magbagong buhay.
Ako po ay naghihingi po sa inyo ng pasensya po.
Hindi po katanggap-tanggap namin na umamin na kayo at para malutas na ang kaso, matahimik na rin yung buhay ng kapatid ko.
Na-inquest na ang tatlong suspect na nahaharap sa reklamong robbery with homicide. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Relentless na.